Yan mga idol, nandito na naman tayo para muling magkwentuhan sa mga napapanahong issue. Sana muli niyo ako samahan sa maikling sandali itong ating kwentuhan. At ang paksa ng ating tatalakayin, may kaugnayan pa rin ito kay VP Sara at sa kanyang mga kapatid, mga Duterte. Alam niyo ba mga idol, ang sabi ni Baste, kaya daw gustong ma-impeach si Sara dahil nga daw doon sa nalalapit na 2028 election, eh political. O pinupolitika daw yung tungkol sa impeachment. Para bang kung titignan mo, nasisiguro na nila na etong si VP Sara eh lalabas sa 2028 election o mananalo. Pero ang hindi nila alam mga idol, eh mas nakakarami ang ayaw ng maging pangulo yan dahil kasi ngayon pa nga lang bilang vice presidente, eh wala nang ginagawa kundi pasyal dito, pasyal doon, hindi naman nagtatrabaho. Eh mas more pa kaya pag naging presidente na yan. At yan mga idol, nakakatakot pag yan ang naging presidente sa darating na 2028. Alam nyo kung bakit? Hanggang sa matapos ang termino niyan, puro paghihiganti ang mangyayari dyan. Oo, kasi ngayon pa nga lang eh, na vice presidente pa lang siya eh, di ba? Kung ano-ano ng mga tinatalakay niya tungkol sa sistema ng pagkakakulong ng kanyang ama sa ICC. Pero yan mga idol, hindi man siya ma-impeach sa mga pagkakataong ito, eh may nakahanda namang kaso yan sa ICC na pag nailabas yung warrant, eh baka doon na lang siya matuloy yung kanyang ano. At pag nakarating ng ICC yan hanggang 2028, baka talagang hindi na siya pwedeng tumakbo. Pero kasi may mga nagsasabi na dapat kung hindi rin lang siya mai-impeach, kasuhan na lang siya ng plunder. <laughs> Tulad ni Erap. Kasi sa totoo lang, yung ginawa niya parang pandarambong na rin eh. Dahil isipin mo eh, yung pera eh, sa loob lang ng ilang araw, naubos, nawala. Di ba?
Bagamat yun eh, legal na ibinigay sa kanya, eh, para na rin yan dinambong yun dahil isipin mo, imbis na gamitin doon sa tamang paggagamitan eh, wala nangyari. O, di ba? At ito naman kasing Supreme Court, pero sabi naman, eh, pwede pa namang maituloy ang kanyang impeachment. At medyo nagbago yata ang ihip ng ano ng Supreme Court. Kumbaga parang nirevisa lang yung sistema nung ipinile na kaso, kaya parang nabinbin. Alam niyo yung ganun pabinbin-binbin ng impeachment? Marami ng taong bayan ang nabubwisit, di ba? May mga nagrally na nga. May mga nag-ano na, nag-aaklas. Tapos, yung pa, i-expect nila na magiging presidente sa 2028. O, di ba? Kaya nga, sa totoo lang eh, napag-uusapan lang naman natin ito eh. At nakikita naman natin yung mga pangyayari, di ba? Tapos, ang mga senador natin ngayon, parang sila-sila, hindi na rin magkasundo. Yan ba eh, dapat bang masumpungan yan sa ating pamahalaan yung ganyang sistema? Di ba? Pumapangit ang image ng ating bansa. Mabuti nga lang ang ating Pangulo eh talagang mahaba ang pasensya at ano, pero naglabas na siya ng mga panukala na talagang papanagutin niya ang lahat ng mga may kinalaman sa korupsyon. Oo, kagaya ng mga baha-baha na yan ng mga nakaraang bumagyo, umulan. Oh. Ayan eh, lumalabas pala nung mga nakaraan pa mga administrasyon eh, may pondo talaga yan para sa flood control na yan. Oh, meron nga tayo napanood na inilabas yung mga naging budget dyan, oh, milyon-milyon. Tapos eh, walang nangyari. O, di ba? Kaya sabi nga ng ating Pangulo eh, ano yan eh, mga ghost project. Oo. Sayang nga naman yung ginugugol na budget para dyan. Pero maghihigpit na ang ating Pangulo. Kasi parang ano na eh, naaabuso na yung sistema ng ano natin. Dahil nga, kung hindi niya pinapansin yung mga pangyayari, eh parang wala lang. Pero nabanggit ko na nga yan na pag napuno ang ating Pangulo at ginamit na niya yung kanyang kapangyarihan, marami talagang dapat managot. O at sabi na nga niya, papanagutin talaga niya yung mga may kinalaman sa korupsyon. Pero tama lang naman kasi siyempre budget ng bayan yan eh. Pera ng taong bayan ang ginagamit nila dyan eh. Di ba? Tapos nauuwi lang sa wala. Meron nga nag-ano niya, meron nga nagsabi na yung mga budget daw ng senador at saka ng kongreso tungkol sa sistema ng ano, yung kagaya ng mga pork barrel nila na yan, kung yan ay may pork barrel pa, alisin yan.
Pag inalis nga naman yung ganyan, sino pa kaya tatakbo? Di ba? Meron nga tayo napanood na komentarista eh. Sabi nga eh, kaya lang daw gustong tumakbo ng isang politiko, eh hindi para magserbisyo o maglingkod, kundi magkamkam ng pera. Which is totoo naman sa nakikita natin. Di ba? Yung budget nila, saan napupunta? Oh. Yan. Pero kung alisin nga naman yan, palagay ko, <laughs> kahit itulak mo isang politiko, tumakbo siya. Walang tatakbo eh. Kung gawin na lang parang, oh, may sweldo sila. Oh, may allowance, may sweldo sila sa bilang ano nila. Pero yung budget na dapat ibigay sa kanila, huwag nang ibigay. Bibigyan lang sila pag talagang meron silang proyekto na gusto maging proyekto. O halimbawa, sa flood control, huwag na tayong lalayo. Yung tungkol sa flood control, o kung sino ang may committee na may hawak dyan na pamunuan ng ating bayan, ng ating bansa, bigyan siya muna sa 100% na budget, bigyan muna siya ng 25%. Kapag kumikilos at gumagalaw na yung proyekto, yung mga kakulangan nun, unti-unti na. O, di ba? Pero kung bibigyan mo agad yung kabuuan, nako, Boma Labs. Nangyayari na nga eh, milyon-milyon, no? Tapos, yung flood control, walang ay tinatawag na mihura. Di ba? Meron nga tayo napanood na kapwa rin natin content creator eh. Yun daw doon sa may kanila eh, yung proyekto ng flood control eh. Hanggang ngayon, nakabinbin. <laughs> O, di ba? Dapat kasi pagka ganyan, kaya ang bansa natin hindi talaga basta-basta umuunlad dahil nga sa ganon. Yung mga nanunungkulan sa atin, eh, inuuna pa yung sariling kapakanan. Kaya nga tama rin minsan yung sinabi ng isang commentator na karamihan ng tumatakbo hindi para magserbisyo. Oo, kundi magkamal ng pera. Eh, yung iba ginagawa ng hanap buhay itong ano, pamumulitika. Oo, huwag na tayong lumayo. Hanggang sa mga matataas na tungkulin, sa mga barangay na nga lang, di ba? Nangyayari na yan. Ang ginagawa na halos hanap buhay ang politika, ang kandidato, ang kandidatura. O, di ba? Kasi nga naman eh, madali ang pera dito eh. Ang magiging puhunan mo lang kung mananalo ka. Oo, yun lang parang pinakaano mo. Pag nanalo ka, eh, para kang tumama sa loto. <laughs> Di ba? Gano'n, napagkukwentuhan lang naman natin yan, mga idol, dahil sa nakikita natin mga pangyayari. Di ba? Pero siyempre, shoutout muna sa inyo bago tayo magkalimutan. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, Eh nawa, nasa mabuti kayong kalagayan. At salamat ng marami at sinasamahan niyo ako sa maikling kwentuhan natin ito. Pag-uusapan lang naman natin dahil nga sa nakikita natin sa pang-araw-araw na laman, hindi lang sa social media, kundi maging sa mga stream media, di ba? O may mga retiradong ano natin sa hukuman na nagko-comment na nga rin, na nagsasabi na hindi nga naman dapat pakialaman ng Supreme Court yung trabaho ng mga congressman at saka ng senador tungkol sa impeachment. Kasi iba yun eh. Iba yung kanila eh. Kaya nga, eh, buti sana kung yung kaso ni VP Sara, nirekta sa kanila, kinasuhan ng plunder tulad ng ginawa kay Erap at sa iba pa. Di ba? Yun, may karapatan na hukuman doon. Pero kung impeachment lang, sa legislative lang yan, di ba? May karapatan dyan, eh, itong mga Kongreso at saka Senado, na pagka naging clear siya o wala talaga napatunayan sa kanya, acquitted siya, di ba? Pero kung may makikitang ebidensya at napatunayan siya, convicted. Di ba? At yun ang ikaalis niya sa pwesto. Kaya nga, yung iba dyan, palibasa, eh, marami nagsasabi, ano nila ang Supreme Court, kaya yung pangyayari, ayun, nakialam ang Supreme Court sa sistema. Pero kung kayo tatanungin, mga idol, ano ba sa palagay nyo? May pakialam ba ang Supreme Court sa sistema ng impeachment o wala? Di ba? Yan, kung kayo tatanungin. Pero doon sa mga nagsasabi na iba, hindi daw dapat pakialam ang Supreme Court. Pinaubaya na talaga dapat yan sa senador at saka sa Kongreso, sa Senado. Kaya lang ito si Escudero kasi, si Chiz eh, talagang kitang-kita mo na may kinikilingan, di ba? Yun, delaying tactic ang ginawa niya, bininbin ang bininbin. Yung mga ganong klaseng tao, mga ganong klase ng politiko, dapat. Yun, sa mga darating na eleksyon, yung mga ganyang klase ng ano, hindi na dapat yan binoboto. Oo, yung mga walang silbi at walang pakinabang. Sa darating na eleksyon, dapat wala na yan, ilaglag na yan.
Tayo naman eh, subukan na natin eh. Dapat matuto na tayo na talagang pag dumating ang eleksyon, piliin na natin yung talagang may malasakit sa ating bayan at yung talagang magtatrabaho, magsiserbisyo. Hindi yung kung ano-anong iintindihin. Gaya niya, no? Nauubos na lang oras nila sa paganyan-ganyan. Imbis tulungan ng Pangulo sa mga nagiging proyekto o sa mga ano, wala, di ba? Ngayon, paano mo aasahan yung mga ganyang klase? O, di ba? Kaya parang nakakatamad na rin bumoto pagka ganun eh. Oo. Kaya dapat ang gawin ng ating Pangulo, kung matatapos man ang kanyang termino, eh, mailagay niya sa maganda at maayos na ano itong bansa natin. Pero ang problema dyan, pag alis niya, hindi natin alam kung ano mangyayari. Oo. Lalo kung ang papalit si VP Sara, patay tayo dyan. Oo. Wala tayong mapapala. Sigurado. Eh nakikita na natin sa sitwasyon eh. Hanggang sa matatapos ang termino niyan, puro paghihiganti ang gagawin niyan eh. O, di ba? O, batikos dito, batikos doon, hindi pa nga nagiging pangulo. Sa halip na batikusin sana niya ang ating pangulo, tumulong na lang siya sa mga proyekto. Eh kaso wala eh. Iba. Iba ang sistema niya. Kaya kawawa ang bayan natin pag yan ang uupo. Pero ini-expect nila, oh, 2028, siya magiging pangulo. Lalo si Cayetano. Ang sabi ni Cayetano eh, talunin na lang nila sa 2028. Eh, parang akala mo talagang lulusot eh. Bueno, malalaman natin yan sa 2028 kung talagang lulusot. Diba? Eh, sana ating mga <laughs> mamamayan magising na sa katotohanan. Oo. Huwag na tayong umano pa rin sa mga ganong sistema. Sabi nga nung isang napanood natin na vlogger eh, ibasura na sila sa darating na eleksyon. Yung mga walang pakinabang na yan. Kasi sayang nga naman ang boto eh. Kaya nakakatamad na rin talagang bumoto sa totoo lang pagka ganyan ang sistema. Kung mabuti lang sila habang nangangampanya, pero pag nakaupo na at nakapwesto na, wala na. Oo. Kaya ang taong bayan, hindi mo rin masisisi kung talagang magreklamo at mag-aklas. Kung sa nakikita eh. O, di ba? Kaya itong darating na 2028, siguruhin na natin kung sino talaga ang mga karapat-dapat na ilagay sa pamunuan, ilagay sa pamahalaan. Huwag na yung Ano? Ito mga nasubukan na natin ito, alam na natin to sa susunod na eleksyon. O, di ba? Ako, sa totoo lang, ito mga nasubukan ko na mga nakapwesto ngayon. Tama yung sinabi nung napanood natin na vlogger, ibasura na. Huwag nang dalhin. O, kasi wala naman tayong mapapala eh. Sayang lang ang boto. O, di ba? Tapos eh, naranasan mo na ng ganun eh, ibabalik mo pa. O. Pagtiisan na lang muna hanggang sa matapos ang termino nila. <laughs> Andyan na sila eh. Andyan na yan eh. Ano pa ba magagawa natin, di ba? Pero sana naman, eh, magbago. Kung sakaling magbago ang ihip ng hangin nila, eh, may pag-asa pa sila. Pero kung hindi magbabago, Boma Labs na yan. Oo. Maliban na doon sa mga talagang panatiko sa kanila. Eh, kita mo nga, sila-sila na nga ngayon, no? Nagbabangayan na sila. Sisisihan, nag-aano. Imbis magtulungan kung paano mapapabuti ang ating bayan, wala. Halos laman ng social media yung katiwalian. Kaya, hindi natin alam kung ano magiging senaryo ng ating Pangulo. Oh, ilang taon na lang nalalabi, oh. Maikli na lang. <laughs> Hindi natin alam kung mananatili pa siya o hindi. Kaya gusto na nga nila hanggang ngayon, ibagsak na eh. Oo, alisin na sa pwesto eh. <laughs> Mga idol, sa totoo lang, itong ating Pangulo, sa lahat ng umupo, ito medyo nakikita natin nagtatrabaho talaga. O, kaya lang, eh, siyempre, yung kabilang panig, walang tigil ang kababatikos, walang tigil ang kapupula, kasisira. Hindi nila alam, habang sinisiraan nila si Bongbong, lalong umaangat, di ba? Sa surveillance na lang eh. O, di ba? Sa rating eh. At saka, kung nakikita lang ng ating mga kababayan na yung ginagawa ng ating Pangulo, sila mismo makakapagsabi kung ito bang Pangulo natin eh, corrupt. Oh. Bintang sila ng bintang, magnanakaw. Meron nga ako na ano na, wag daw pagkatiwalaan ng mga Marcoses dahil magnanakaw. Oo. Paano magnanakaw? Eh, ang laki-laki ng pondo niyan.
Wala na yata pinakamayaman dito sa Pilipinas kundi yung mga Marcoses. Kita mo yung pondong ano niyan, marami naghahangad. Kaya marami gusto tumakbo pagka-presidente para makuha yung pondo. Pero ang hindi nila alam, sino man sila, kahit sino sila, hindi nila makukuha yon. Bakit? Hindi naman pera ng ano yun eh. Hindi naman pera ng bayan yun. Hindi naman ano eh. Yung mga gold na yun, hindi naman sa bayan yun eh. Talaga sa mga Marcoses yun eh. Kita mo nga, unti-unti na nga nilalabas ni BBM para gamitin sa proyekto. At gusto kasi niya, bago mawala siya sa posisyon, matapos ang kanyang termino, eh, mailagay niya sa maganda at maayos ang ating bansa. Oh, di ba? Ilang trilyon yung utang na sinalo niya. Siya na nga lang sumasalo eh, doon sa mga iniwang utang eh. O mula doon kay Gloria, kay ano, hanggang lalo kay Duterte, lumobo ang utang ng bansa. O, di ba? Trilyon. Isipin mo yun. O, unti-unti binabayaran niya yun. O, binabayaran ng ating ano yun. Sa mga pagkakautang na yun. Tapos sasabihin nila magnanakaw. Pag may naipakita kayong ninakaw ni Bongbong sa ating pamahalaan, ilabas nyo ebidensya. Pero yung mga nagbibintang na magnanakaw, eh kahit hindi mo sila bintangan, makikita mo ebidensya sa kanila. <laughs> O, di ba? Si Sara na lang, makikita mo na ebidensya eh. O, di ba? Kaya nga gusto siyang i-impeach eh. O, di ba? Kaya yung kumbaga, binabaliktad nila yung pangyayari. Yung kanilang kasalanan, ipinipihit dito sa kabila. Di ba? Yan eh, nakikita naman natin eh. Hindi naman tayo bulag, hindi tayo bingi. Oh. Kaya napag-uusapan lang natin, napagkukwentuhan lang natin sa ating nasasaksihan sa mga pangyayari. Meron nga tayo napanood nga dyan eh. Ang sabi nga niya eh, kung totoong magnanakaw ang mga Marcoses, maglabas kayo ng ebidensya na ninakaw. O, di ba? Sila nga ang pinagnanakawan. Eh. Kita mo nung mawala ang matandang Marcos, nung pasukin ng Malacanang. Di ba? Lahat ng iniwan sa Malacanang, pinagnanakaw ng mga tao. Tapos eh, bibintangan mo mga Marcoses magnanakaw eh, yung mga ginto nakaimbak niyan sa Switzerland yata yun. O, walang makakakuha na, kundi mga Marcos lang din. Kanila yun eh. At hindi naman nila yun ninakaw. May kasaysayan yun. May nagbulgar na nga niyan eh. Kung ba't nagkaroon ng ganyan laking yaman ang mga Marcoses. O, di ba?
Wala siyang ninakaw para sa pansarili niya. Mula nung umpisa siyang manungkulan. Pero itong mga nakaraan at itong kasalukuyan na pinalitan niya, o, di ba? Doon na sa flood control eh. Maliwanag na pagnanakaw na yun eh. Bakit? Asan yung ano? Asan yung proyekto? Di ba? Kaya nga sabi ni Bongbong eh, ghost project daw eh. <laughs> Di ba? Sinabi nga niya, mahiya naman kayo. Oh. Salita na nga siya at saka nagbitaw na siya ng salita na talagang maghihigpit na siya. Yung nga ang sinasabi ko doon sa mga nakaraang video ko, hindi natin alam ang magiging senaryo bago matapos ang kanyang termino. Dahil baka pumihit ang ihip ng hangin, eh, alalahanin nyo, nabanggit ko na yan, yung plantilla ng kanyang ama, yung plataforma ng kanyang ama, hawak niya. At yung mga diskarte. Oh. Kaya yan, nagpapahinuhod lang yan, pero hindi natin alam sa bandang huli kung anong mangyayari. Ah, di ba? Kaya maraming gustong maalis na siya sa ngayon pa lang posisyon, gusto na siyang maalis eh. Para nakikinikita na rin nila eh. <laughs> Ah, di ba? Eh kung matatandaan nyo nung panahon ng matandang Marcos eh, bago matapos ang termino niya, anong ginawa niya? Oh. Yan, hindi nila iniisip yung ganun sistema. Pwedeng gawin niya ng ating kasalukuyang Pangulo. Diba? Kung nagawa nga nung ama niya, ba't di niya kayang gawin? Oh. Kagaya ng mga ginagawa ni Duterte nung panahon ng panunungkulan niya. Oh. Kung nagawa ni Duterte na maghigpit, bakit? Di ba kayang gawin ni Bongbong? Kaya, bakit? Pangulo eh. Ang Pangulo, makapangyarihan yan sa buong bansa. Oo, kaya nga Pangulo eh. O, di ba? Kahit sino ka pa, pag yan eh, talagang ginamit niya yung kanyang kapangyarihan. Kaya niya. O, bakit? Subok na eh. Ginawa na nga ni Digong eh. Ginamit niya yung kanyang kapangyarihan. May nakaporma ba? May nakapalag ba? Di ba lahat nakaganon? Tiklop. Oh. Yan ang hindi niya alam ng ating mga mamamayan. Kala nila pag ganyan-ganyan lang ang ating Pangulo. Unti-unti na nga, nagbitaw na nga siya ng salita, oh, maghihigpit na siya. Papanagutin na niya yung mga dapat managot. Oh. At dahil alam niya, lalala pa ang sitwasyon kung pababayaan niya. Ang ating Pangulo, matalino yan. Pasalamat lang tayo, talagang may pusong makatao yan.
Ayaw niyang yung ginagawang kalokohan ng kanyang mga kasama, susuklian niya ng isa pang kalokohan din. O, di ba? Yung nga naman pagkakamali, wag mo nang suklian ng kapwa pagkakamali. O, dapat yun itinutuwid sa papanong paraan, sa mabuting paraan. At yun ang gusto niya. Ituwid niya ang ano sa mabuting paraan. O, eh, yung kabilang panig, anong ginagawa, di ba? Sabi nga nung napanood nating isang vlogger eh, batikos kayo ng batikos na walang ano, eh, kayo ba, ano ba ginawa nyo? <laughs> Ano naging accomplishment? Ah, di ba? Ilang taon na nakalipas, ano accomplishment? Wala nga naman, di ba? Si VP Sara. Oh. Ano naging accomplishment niya? Alin, yung tungkol sa ano niya noon? Wala nga eh. Nawaldas nga yung pera. <laughs> Tapos marami pa lumabas na ano, anomalya. Di ba yung mga Nutribun na ano, kaya pagka ganyan ang mga nanunungkulan sa ating bansa, kawawa. Kawawa mamamayan. Ang epekto niya sa mga mamamayan. Oo. Ay sila, pasarap lang sila. Di ba? Paano yung nasa ilalim? Oo. Ganun. Ayan ha, salamat na marami at sinamahan niyo ako sa maikling sandaling kwentuhan natin. Tayo naman ay nagkukwentuhan lang na nakabase sa mga pangyayari. Oo, di ba? Paano? Ito pong muli ang inyong lingkod. Pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli. Paalam!